Good morning mga mahal na kapatid, mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa pinaka-rooftop. Dito po tayo nag, uh, nag-vlog. Ano? Dito po tayo nag-vlog sa pinaka-latest uh, video po ni uh, Epipanio Labrador, ang taong palamura. Ngayon po, titingnan po natin kung nagbago na, po, nag, nagbago na po ba talaga siya, si Epipanio Labrador. Sa kabila ng uh, marami na ang uh, tumutuligsa po sa kanya, naghahanap na marami din siyang kaso na kinakaharap. Titingnan po natin kung talagang natakot po ba talaga itong si Epipanio Labrador o ganun pa rin po ang kanyang ginagawa na patuloy pa rin sa pagmumura. Tingnan po natin.
Kaso sa buong bansa. Ililibot daw tayo sa buong bansa. Ang galing. Tuwan-tuwa naman yung I N C. Oo na, kayo na yung malakas. Kayo na yung makapangyarihan. Pero sa tingin ninyo, kay Kristo ba? Sa tingin ba ninyo matutuwa si Kristo sa ginagawa niyo sa akin? Mag-isip daw kayo. Kayong mga demonyo kayo. Kayong mga kriminal kayo. Ha? Sabi nila, oh, takot na daw ako, ba't hindi na daw ako nagmumura? Ah, ganun ba? Hindi na daw ako nagmumura. Mga putang ina ninyo. Mga gago kayo. Mga demonyo kayo. Ganun ba? Takot ba ako magmura? Anak naman
Oh, mga kababayan, napansin nyo ba? Wala pa rin pagbabago si Epipanio Labrador. Yung mga nakikita natin umiiyak na, iwan ko ba kung totoo yun. Oh, na sumuko na raw. Parang katingin ko kasi, ito kasi mismo video niya eh. Video niya. Tiniting, uh, tinitingnan natin kung talagang may pagbabago. Pero sa nakikita ko po, wala pa rin eh. Hindi pa rin siya nagbabago. Sa kabila ng mga nangyayari na kahit na, na pati daw yung anak niya, iniwanan niya siya. Ayun na. Yung anak at yung asawa niya, hindi niya nakasama. Iwan ko ba kung bakit ganito? Iwan ko ba kung yung mga nakikita nating video na uh, sumuko na raw, ay totoo yun. Hindi natin alam kung totoo talaga yun. Pero itong nakikita ko, one day pa lang kasi ito eh. One day pa lang ang pagka-upload ni Epipanio Labrador. Nakikita nyo eh, nagmumura pa rin. Nasa kagubatan pa rin siya. Uh, kasi nga, miyembro daw siya ng Agila. Siguro nga, malapit na siyang mangitlog. Kasi putak ng putak eh, di ba? Pag ang manok malapit ng mangitlog, uh, putak ng putak. Titingnan nga natin.
ng teteng mga hudas ng tanginang mga diputang mga demonyo kayo. Ha? Alam niyo mga kababayan ko, huwag kayo mag-alala. Tulad ng sinabi ko, Alam ko gagamitin ng Iglesia ni Manalo yung, yung batas na kung saan kaya nilang suhulan, kaya nilang paglaruan. Eh biro mo, kung tutusin, kung sino man ang dapat hulihin, hindi ba si Eduardo Manalo at yung mga ministro ng Iglesia ni Manalo na kung saan basta-basta na lamang nagpapapatay ng kung sino-sino, lalong-lalo na yung mga kaparian? Dahil may impluwensya, may connection sa taas, may mga membrong colonel, general, mga pulis, mga militar, lusot. Pero yung ordinaryong katulad natin, wala. Kaya nga tampak na tumpak lang po yung ating kantang para kanino ba talaga yung batas. Diba?
Napansin niyo mga mahal na kapatid at mga kababayan, nagtatanong siya eh, tinatanong niya kung para daw kanino talaga yung batas. Para bang, para ba talaga sa mayayaman lang, na kagaya daw ng Iglesia ni Cristo, na kaya raw paglaruan ang batas. Ganun po ba yun? Ang pagkakaalam po natin mga mahal na kapatid at mga kababayan, kasi tayo, ay Iglesia tayo ni Cristo, hindi yun ang itinuturo ng pamamahala. Actually, yung Iglesia ni Cristo, na napanood nyo naman sa vlog natin kahapon, ay masunurin, tumutulong, at iginagalang ang batas. Iginagalang ang batas. At napansin din natin na sa vlog natin na, na yung kahapon na vlog natin, andon, may record itong si Epipanio. Ano, isa pala itong uh, get, ano, theft. Kasi nga may kaso siya eh, qualified theft. So, yung ano, yung kanyang mga paratang sa Iglesia ni Cristo, bumalik na sa kanya. Pero tingnan niyo mga mahal na kapatid, wala pa ring takot kung magmura, wala pa ring takot kung kung tumira sa mga kababayan po natin. Kahit hindi po Iglesia ni Cristo, pati nga yung mga politisyan, tinitira nito eh. Pinagbibira niya. Kaya, iwan ko ba kung kailan ito titigil. Hindi po natin alam kung kailan siya titigil. Kung siguro titigil ito kapag uh, nahuli na, nakulong na, o talagang, uh, siyempre, nasa rehas na. Kasi nga may kaso siya eh. Eh, di ba, andun sa regional court, yung kaso niya, pinakita natin sa video natin. O, di ba? Yung in-upload ng isang vlogger din na kinuha natin, na ginamit natin para i-reaction video natin, doon ipinakita yung kaso niya, qualified theft. Na yung kung saan yung mga estudyante niya na tinuturuan daw ng martial artist, kuno martial artist, master siya, ay ang ginawa niya, nagkolekta ng, ng pera, na, nangolekta ng pera at tumakas. Siguro milyon yun. Napakaliit naman na pera para itakas mo, ipan nyo. Tapos ikasisira ng uh, ano mo ng tao mo, ng kredibilidad mo, di ba? Napakababa, napakababa ng pagkatao, napakababaw, di ba? Pera lang, papel na may drawing, tapos sisirain mo ang kredibilidad mo bilang tao.
Nako, paano kaya, paano pa maniniwala ang tao sa'yo? Tapos magbablog ka, binibira mo yung mga kriminal. <laughs> Eh, paano yun? Ang binibira mo hindi kriminal. Ay, mga Iglesia ni Cristo, hindi kriminal ang sinasabi mo. Naglilingkod tayo sa Diyos, no? Tumutulong tayo sa kapwa, kahit nga sa ibang bansa, tumutulong ang Iglesia ni Cristo. At alam nyo yan. Pero itong si Epipanio, wala, parang walang alam kung nagsasalita. Hindi niya talaga alam kung ano ang Iglesia ni Cristo. Na lagi niyang sinasabi, Iglesia ni Manalo. Nako, walang Iglesia ni Manalo. Iglesia ni Cristo lang po. Ituloy po natin ang pakikinig.
Ba? Pag mahirap, madaling aksyonan. Paano kaya kung si Duterte ang nagmura sa Iglesia ni Manalo?
Iyon.
Paano kaya kung si Sara Duterte minura si Eduardo Manalo? Kikilos kaya yung Iglesia ni Manalo? Ganito
Ayun. Kung si Duterte daw o si Sara uh, Duterte ang nagmura, kung si, Rod- si Rodrigo Duterte ang nagmura at sa kanyang anak na si Sara Duterte ang nagmura sa Iglesia ni Cristo, papatulan rin ba ng Iglesia ni Cristo? Abay, ang sagot ko natin dyan, oo, papatulan talaga. Eh, bakit? Naalala mo pa ba yung ginawa ng Tulfo, ni Mon Tulfo? Anong ginawa doon sa Iglesia ni Cristo? O, di ba? Finailan yun ng kaso sa legal na pamamaraan. Ano ngayon? Di ba tahimik sila? Oh. Kaya wala pong, wag mong sabihin na ang batas ay may kinikilingan. Iika nga sa ano, no one's above the law. Kahit pangulo ka pa, kahit pinakamayaman ka pa, as long as na na-violate mo ang batas ng Pilipinas, abay, papatawan ka talaga ng parusa. Di ba? Ganun po 'yon. Kaya wag mong iisipin na ang batas ay para lang sa mayayaman. Mali. Mali. No one's above the law. Tandaan natin yan. Tandaan mo yan, Epipanio.
rin kaya ang gagawin ng Iglesia ni Manalo? Mukhang hindi. Kasi hindi nyo kaya yung malalaking tao. Hindi nyo kaya.
Hindi kaya.
Sigurado ako, pag si Sara ang nagmura sa Iglesia ni Manalo,
O ngayon, ilang tanong ko sa iyo. Ba't hindi nagmura si Sara at si Duterte? Alam niyo kung bakit? Alam mo kung bakit? Dahil napakalaki ng paggalang at respeto nila sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. At alam din nila na hindi kamura-mura yung Iglesia ni Cristo. Dahil alam din nila na ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo ay para sa ikabubuti ng taong bayan. At mga law-abiding citizens po ang lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo. Bagaman may natitiwalag, kasi siyempre pag natitiwalag, ibig sabihin may ginawang paglabag yun sa aral ng Diyos. Doktrina po kasi yan sa amin na kapag masama na, itiwalag ang masamang kasama. So may natitiwalag. Ganun po yun. Diba? Ituloy natin.
Pag si Sara Duterte ang nagmura kay Eduardo Manalo, tameme itong mga to. Ni isa, walang magsasalita. Pero pag ordinaryong tao, kayang-kaya nilang pagkaisahan.
Oh, mga kaibigan, ang napapansin nyo, paawa effect itong si Epipanio Labrador. Dinamay pa niya yung former President si Duterte na kung siya ang nagmura o si Sara kung nagmura, wala daw magagawa ang Iglesia ni Cristo. Hindi yung gagawin yun ni Duterte at hindi yung gagawin ni Sara. Alam niyo kung, alam niyo kung bakit, mga kababayan, kasi napakaliit nga ng pagkilala at ng paggalang ng former president natin at ni Sara sa Iglesia ni Cristo. Hindi sila katulad mo, Epipanio. Eh, mayaman na yan, ha? Mayaman at kilalang tao, pero hindi sila katulad mo na ordinaryong citizen lang kung magmura. Paano pa kaya kung malak kung mayaman ka? Paano pa kaya kung milyonaryo ka, bilyonaryo ka, o kilala kang tao? Hindi lang yan ang gagawin mo. Mas masahol ka pa sa kanila kung mangyari yun. Kaya siguro hindi itinulot ng Diyos, no, na yun ang mangyari. Kasi baka ang dami mo nang maapakang tao, mamurang tao, maalipusta. Eh, mali yun. Maling mali. Kahit nga sa batas ng tao, mali. Lalo na sa batas ng Diyos. Tuloy.
Para silang mga lobo na gustong kumain ng karne ng isang tupa. Di ba? Kaya pala yung logo nila doon may tupa. So ibig sabihin lang, kumakain sila ng tupa.
Yun.
No? Kumakain sila ng tupa dahil mga lobo sila. Naintindihan ko na ngayon. Dati tinitignan ko, iniisip ko, ba't kaya may tupa yung logo nila? Ngayon ko lang naintindihan na para silang mga lobo na kumakain ng mga tupa. Talaga naman. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ewan ko lang kung anong reaction nyo ha. Kasi balik tayo dun sa sinabi ng isang nag-react
Oh, it, it, ito yung reaction ko sa iyo. Buong buhay ko ng pagiging Iglesia ni Cristo ko, simula pa ako ng Katoliko, wala akong nabalitaan na kinain, na kumain, <laughs> na kumain ang Iglesia ni Cristo ng tao o ng kung ano pa baga. Wala. Sinasabi mong tupa, kakainin ng lobo. Bakit? Sino ba ang tupa ng Diyos? Sa huling araw, nakalagay yan sa Biblia. Ang huling tupa ng Diyos ay yung Iglesia ni Cristo. Di ba? Oh, ang lalabas dito na na gustong kumain sa tupa, ikaw yun. Hmm, di ba? Ikaw yun. Kasi nga, magnanakaw ka, maninira ka, manira, maninirang lobo ka. Ikaw yun, Epipanio. Hindi yung Iglesia ni Cristo. Diba? Hindi yung Iglesia ni Cristo ang sinasabi mong lobo na lalapa sa mga tupa. Sa Biblia, ang Iglesia ni Cristo, yun ang tupa ni Kristo. Yun ang tupa ng Diyos. Kaya nga, tingnan niyo, no, tingnan mo ang nangyayari sa iyo. Ngayon, kinakalaban mo ang Iglesia ni Cristo, pinagmumura mo.
Tandaan mo lang itong sasabihin ko sa iyo. May darating at may darating na karma sa buhay mo. Dahil wala pa ni isang kumalaban sa Iglesia ni Cristo ang nagtagumpay. Lahat sila nasawi. Buong history ng Iglesia ni Cristo. Lahat ng kumontra, lahat ng lumaban, nasawi sila. Bakit? Dahil yun sa tulong mismo ng Diyos. Kasi ang Iglesia ni Cristo, may Diyos yan. Buhay ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Hindi kahoy, hindi bato, lalong hindi larawan. Tunay na Diyos ang pinaglilingkuran po namin. Tandaan mo yan, Epipanio. Kaya kung hanggang ngayon hindi ka pa nagbabago, abay mag-isip-isip ka na. Baka dumating. Kasi ang kawawa dyan yung pamilya mo, hindi ka man lang nag-iisip. Kung mahal mo ang pamilya mo at mga anak mo, hindi mo gagawin yan. Diba? Hindi mo gagawin yan, diba mga kababayan, mga kapatid? Hindi mo gagawin yan. Bakit? Siyempre iisipin mo muna yung kapakanan muna ng pamilya mo bago yung kapakanan na sinasabi mo ng taong bayan. Bakit? Hero ka ba? Oh, saan ka nakakita ng herong buhay? Lahat ng naging bayani, lahat yon, ayun, nangmatay na. Huwag ka na magpa-hero effect. Dahil hindi mangyayari kasi nga lumabas na yung tunay na kulay mo. May kaso ka, criminal ka. You have that criminal case, admin case. Oh, di ba? Ano pa? Civil case dahil sa ginawa mong ano, pagnanakaw. Oh, sarili mong estudyante ninakawan mo. Paano yan? Paano mo sasagutin yan sa taong bayan? Paano mo ipapaliwanag yan sa mga subscribers mo, sa mga followers mo? Oh, eh, alam na pala nila ang alam na nila ang background mo ngayon, lumabas na yung tunay mong kulay. Oh, martial artist master ka, pero hindi naman siguro. Kasi magnanakaw ka, ginagamit mo lang yun ng mga pa, martial arts, martial arts mo para ka makakolekta ng pera. Napakaliit na halaga, sisirain mo yung pagiging, yung credibility mo bilang tao. Nako, napakababaw. Tuloy.
Hindi daw sila, wala daw sila pakialam na minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Bakit? Ano ba ang Diyos ng mga Katoliko? Demonyo? Para okay lang sa Iglesia ni Manalo na murahin ni Duterte? Kasi sabi, okay lang. Wala kaming pakialam kung minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Eh, Diyos naman ng Katoliko yun. Eh, bakit ano ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Ha? Sino ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Klaruhin nyo yan. Klaruhin nyo.
Oh, ito.
Oh, mga
Oh, ito, kaklaruhin natin ha. Sabi ni Epipanio, kaklaruhin natin kung sino ang Diyos ng Iglesia ni Cristo at kung sino ang Diyos ng Katoliko. Kasi ang paniniwala kasi ng nitong si Epipanio, ah, yung Diyos ng Iglesia ni Cristo at Diyos ng Katoliko, siguro ang isip niya, ah, magkaiba. Actually, iisa lang ang Diyos natin. Yun ay ang Ama. Ano? Pero may aral tayo sa Biblia na sa karamihan ng Katoliko ay hindi po ito alam. Pero alam naman nila na nakasulat yun sa sampung utos na huwag kayong magkaroon ng mga ng ibang Diyos maliban sa akin.
Diba? Yun nakalagay sa sampung utos. Ay lalo na yung Diyos-Diyosan. Yun ang hindi nila naintindihan. Kaya nga, nung nalaman ko ang katotohanan ay sa Iglesia ni Cristo, umalis ako sa pagiging Katoliko. Umanib ako sa relihiyong Iglesia ni Cristo nang itinuturo po ay katotohanan. Kaya may mapapansin niyo mga mahal na kapatid, mga kababayan, sa Iglesia ni Cristo wala pong rebulto, wala pong imahin, wala pong santo. Wala kang makikita na ganun. Bakit? Kasi nga, ang Diyos sa Iglesia ni Cristo, Espiritu. At nakalagay sa Biblia, sambahin ang, ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat siya ay Espiritu, ang mga nagsisamba sa Kanya ay dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi po sa larawan, hindi po sa ano. Kaya ipinagbawal nga yan eh. Eh nakalagay yan sa gawa na ano, niisipin na ang Diyos ay may, ah, niisipin ha, na ang Diyos ay may, may, may anyo, ay bawal. Ipinagbawal na. Bakit? Isipin pa lang bawal na. Eh, yung lalagyan mo pa ng larawan, gagawa pa ng rebulto, mali yun. Kaya nga sa amin, iba. Kaya makapag, uh, makapagsabi kami na talagang iba. Iba ang Iglesia ni Cristo, iba yung Katoliko. Pero hindi naman natin hindi naman natin sinasabi na uh, mag-iglesia kayo ni Cristo o hindi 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 naman po namin sinasabi na sinisiraan po namin kayo, hindi po. Wala po kaming layunin na saktan po ang um, damdamin po ng mga Katoliko. Kasi ako rin, dati akong Katoliko. Ano po, dating Katoliko. Talagang ginagawa po yun ng Iglesia ni Cristo para uh, malaman yung katotohanan, yung totoo, yung malasakit na tunay na ikapagtatamo po ng buhay na walang hanggan. Yun po ang pinakalayunin ng Iglesia ni Cristo. Wala pong iba. Kaya nga po kami nag-aakay, may pamamahayag kaming ginagawa, nag-aakay, nagbibigay ng mga polyeto, mga pasugo, para kapag ka mabasa yun ng mga kababayan po natin, mga Katoliko, mga kaibayon natin sa pananampalataya, ay malaman nila na ah, ganun pala, bawal palang magkaroon ng larawan ng mga rebulto. Dapat pag magsamba ka sa katotohanan, hindi sa larawan. Kasi nakalagay yan. Kasi hate na hate ng Diyos, ikinamumuhian ng Diyos, na niisipin nga na ang pagka-Diyos niya ay may kagaya ng ginto, pilak, ay kahoy. Ikinasusuklaman niya ng Diyos. Kaya sinasabi ni Epipanio na iba, at talaga pong iba. Iba po talaga. Iba ang Diyos ng Iglesia ni Cristo kasi tunay na Diyos yun. O, di ba? Eh, sa Katoliko nga po, ang pinaka-aral po nila, si Kristo at ang Diyos ay iisa, tatlong persona. Eh wala pong mababasa sa Biblia. Kaya po, nang malaman ko po yan, umanib ako sa Iglesia ni Cristo. Nagpabautismo po ako. At dahil po dyan, nalaman ko na totoo pala na masabi nila na sabi na hindi kayang gawin ng taong yung tunay na paglilingkod. Naku po, kayang-kaya po ng taong gawin ang tunay na paglilingkod. Tuloy po natin panonood.
Na mga Katoliko at iba pang mga reliyon. Tingnan nyo kung gaano kawalang niya, gaano ka siraulo, gaano kagago, gaano kaputa siraulo, kahudas, kademonyo, kadyablo, etong Iglesia ni Manalo. No? Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, Hindi po magwawagi ang Iglesia ni Manalo. Gagamitin nila yung batas para lamang patigilin yung isang tao sa sinasabi natin. Hindi mangyayari yun. Dahil
Uh, mga kababayan, ito, hindi ko talaga maintindihan kung bakit itong si Epipanio Labrador ay patuloy na sinasabi niya na Iglesia ni Manalo. Wala naman talagang Iglesia ni Manalo, kahit kayo. Kahit yung mga kaibayo po natin sa panampalataya, mga kababayan, walang Iglesia ni Manalo. Iglesia ni Cristo, na ang tagapamahala po ay si Ka Eduardo V. Manalo. Di ba? Nagsimula po kay Ka Felix Y. Manalo, hanggang sa Ka Ireneo G. Manalo, hanggang po sa kanyang anak na si Ka Eduardo Manalo. Yung aral na, na nasulat sa Biblia, na ipinangaral ng mga apostol at Kristo, Panginoon po natin, iyon din ang aral na itinuturo ng Iglesia ni Cristo. Wala pong bawas, wala pong sobra, wala pong iba. Kaya nga po ako <laughs> na umanib dyan dahil walang ibang relihiyon na nagturo na ang Diyos ay iisa at Espiritu. Walang ibang relihiyon na nagturo na ang Diyos talaga isa lang ang Ama. Si Kristo hindi, hindi Diyos. Tao sa kalagayan. Pero ginawang Panginoon at tagapagligtas ng ating Panginoong Diyos. Yun po ang turo ng Biblia, na yun din po ang ipinapahayag ng Iglesia ni Cristo. Kasi nga mismo sa talata sa Biblia, sa John seventeen one three, ang Kristo mismo ang nag, nagpaliwanag. E ang sabi po doon, kung hindi po ako nagkakamali ha, John seventeen one to three. E, sa mga kababayan po nating mga Katoliko, mga ibang relihiyon, pakiba, pakibasa po ninyo. John seventeen one to three. Ang nakalagay po dyan, at it, pagkatapos si Kristo ay tumingala at nagsabi, ito ang buhay na walang hanggan. Yun, si Kristo mismo ang nagsabi ha, ito ang buhay na walang hanggan. Walang ano? Walang hanggang buhay. Ito ang buhay na walang hanggan na makilala ka, ka nila na iisa at tunay na Diyos at ang Panginoong Hesukristo na iyong sinugo. O, di ba? Napakaliwanag yung salitang ka na ipinatungkol doon ni Kristo. Yun ang Ama. Yun ang Ama niya na itinuro ng Iglesia ni Cristo na sinasabi nitong Iglesia ni Manalo. Yun po ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo. Iisa lang ang Diyos, ang Ama, na ipinakilala ni Kristo. Si Kristo po, sinugo lang ng Diyos para ipakilala kung sino talaga ang tunay na Diyos. Yun po ang sinasampalatayanan po namin. Isasabihin po nitong si Epipanio, ah, napakaliit daw ng pagkilala po namin kay ah, sa Panginoong Hesukristo dahil ang pagkilala po namin ay um, tao lang, tao lang, at itong si Ka Felix ay anghel.
Uh, papaliwanag na naman tayo. Yung anghel po kasi, uh, mga kababayan, yung sinasabi niyang anghel na lilitaw mula sa silanganan, na taong gumagawa ng aking payo ayon sa talata ng Isaias. Tao po yun, hindi po, hindi po, huwag niyo pong ipagkamali na pag sinabing anghel ay yung may pakpak, wala pong ganun. Yung sinasabi siguro, yung paniniwala ng mga Katoliko na may pakpak anghel, siguro ang ano nila, yung serafin at saka kerubin, ay meron talaga po yun. Nakatala din po yan sa Biblia. Pero yung anghel, ang ibig po sabihin ng anghel, messenger of God. Ganun po yun. Messenger. Ibig sabihin ng messenger, sinugo, isinugo para ipahayag yung katotohanan. Na yun po ang nagawa po ni Ka Felix Manalo na natupad din ang hula sa Isaias na sa mga wakas ng lupa may, may babangon, magkakaroon ng isang kawan. At yun nga po ay ang Iglesia ni Cristo na nagsimula po na lumaganap mula sa Pilipinas hanggang po sa ibayong dagat, hanggang maka, from Far East hanggang doon sa Far West. Ganun po ang ano, ang hula na nakasaad sa Biblia na walang ibang gumawa, uh, nakaganap nun kundi ang ka Felix Y. Manalo. Kaya kami mga Iglesia ni Cristo, sumasampalataya po kami na ang kapatid na Felix Manalo is the last messenger of God in these last days. Yun po ang pananampalataya po namin. At napapansin niyo naman mga kababayan, mga kapatid, na ang Iglesia ni Cristo simulat sapul, hindi nabigo. Andyan ang pag-alalay ng Diyos. Andyan ang pag-alalay, ang tagumpay, yung pagmamahal ng Diyos, hayag na hayag po sa Iglesia ni Cristo. Kung yung mga ibang relihiyon, nagbibintahan na sila ng mga simbahan nila, mga kapilya nila, ang Iglesia ni Cristo naman po, siya ang bumibili ng mga ibinibinta. Oh, hindi ito alam na Epipanio. Hindi lang bumibili, tumutulong pa, naglilingap po tayo, naglilingap sa ibang bansa, Russia, U S A, at kung iba't ibang mga bahagi ng mundo. Kaya laganap na po ang Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Pero hindi po namin yun ipinagmamayabang. Gusto lang po namin makita yun na Epipanio Labrador na, pinagmu- na pinagmumura niya, yung minumura niya, yung pala ang alagad ng Diyos sa huling araw. Sabagay, hindi, hindi magtataka. Walang iba namang relihiyon na inuusig eh. Iglesia ni Cristo lang ang sinisiraan. Wala nang iba. Di ba? Napapansin niyo mga kababayan, walang iba. Walang ibang inuusig na relihiyon. Iglesia ni Cristo lang. Kasi nga andyan yung pangalan ni Cristo. Nakakabit eh. Kaya kung paanong pinag-uusig ang Panginoon, ang mag, mang, mga alipin, pag-uusigin din. Yan ang uh, itinagubilin din ni Kristo bago siya umakyat sa langit. Kaya hindi na po kami nagtataka dyan. Tuloy po natin panonood.
Bilang ang daming mga reliyon, iba't ibang reliyon ang nakakausap ko. At humahanga at sila ay laging nananalangin para sa inyong lingkod. Kahit saan kayo magtanong na reliyon, tanungin nyo kung sang-ayon ba sila at kung sa Diyos ba yung doktrina ng Iglesia ni Manalo. Isang daang porsyento o ninety-nine percent o kahit sabihin na natin two hundred percent, lahat yan magsasabi, kulto.
Yun.
I can't tell you how much I love this mini toolbox.
I got it with five thousand Cuban pesos coupons on Temu.
This little guy can
Ha?
Oh.
Kulto
Napansin niyo mga kababayan, kulto raw yung pinakaaral ng Iglesia ni Cristo. one hundred percent siya. Sure ka? Ganun ba yun? Hindi yung kulto, katotohanan. Katotohanan na pawang nakasulat sa Biblia. Sa totoo lang, dati galit na galit din ako sa Iglesia ni Cristo eh. Manguusig din ako sa Iglesia ni Cristo. Ayaw na ayaw namin, kasama ng pamilya namin, kasama ng pamilya ko. Ayaw na ayaw namin talaga sa Iglesia ni Cristo. Kasi nga yung mga paninira, naririnig namin. Pero nung may manggagawa ministrong napunta po sa amin, minisyon kami. Eh, nagkaroon pa nga ng debate eh, nagdebate pa kami. Pero yung mga talatang ginamit namin panglaban po sa Iglesia ni Cristo, sa kanila pa kumampi. Isa lang ibig sabihin nun. Diba? Isa lang ibig sabihin nun, totoo po ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Isipin mo, isang araw, isang gabi kaming hindi natulog, nag, naghanap lang kami, nagsuri lang kami, naghanap kami ng mga talata sa Biblia na panglaban namin sa Iglesia ni Cristo. Kinaumagahan, lahat ng talata na yon sa kanila kumampi. Ganun po katindi ang Iglesia ni Cristo. Kasi tunay sila. Kahit anong gawin nating paninira, hindi po yun mababago. Totoo ang Iglesia ni Cristo. Kaya itong ginagawang paninira ni Epipanio, nako, talagang magagalit ang Diyos po sa iyo. Magagalit ang Diyos sa iyo dahil sa ginagawa po ninyo. Kung ako, kung ako po sa inyo, mas maganda pa, itigil nyo na po yung pagmumura nyo. Humingi na lang po kayo ng paumanhin sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pero iwan ko lang kung hindi ka makakasuhan. Ang alam ko talagang may kaso ka na po. Maliban pa doon sa qualified theft na kaso mo, marami ka pang darating na kaso. Siguro po yun. Sigurado po yun. Luzon, Visayas at Mindanao. Ang tatlong malaking pulo na may maraming nakatirang Iglesia ni Cristo magkakaso po sa magkakaso sa iyo, Epipanio. Kaya paghandaan mo na. Kawawa ang pamilya mo. Nako. Kung ako sa iyo, mas maganda na lang manahimik ka na lang at humingi ng tawad. Baka mapagbigyan ka pa. Di ba? Baka mapagbigyan ka pa ng mga kapatid, at pang ibang mga politicians na meron sa'yo, igalit din sa'yo. So mga kapatid, hanggang dyan na lang muna ang video natin kasi parang mahaba na. O, pupunta tayo sa pasyente natin, sa kapatid ko. Shout out po pala muna dyan sa lahat ng mga ka kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo at sa lahat po ng mga kababayan po natin, mga Pilipino from Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po. Maging po sa mga Pilipino po, mga kababayan po natin na nasa abroad, mag-ingat po kayo dyan at saka uh, maraming salamat din sa ginawa niyong paglilingkod. Nakakatulong po kayo sa pamahalaan po natin. O, mga hero din po yung mga O F Ws po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bagaman alam natin na hindi madali ang magiging isang O F W. Napakahirap po ng buhay ng O F W. Malayo sa pamilya, malayo sa minamahal. Tapos, yun.
Yung, yung, yung ano, yung homesick na tinatabi na, na, tinata, na sinasabi natin. Yung pangungulila sa mga pamilya nila na, na, na nandito sa Pilipinas, hindi po biro yun. Kaya uh, saludo po ako sa inyong lahat. So maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng relihiyon po. Katoliko, Born Again, Baptist, lahat po shout out po sa inyo. At lahat ng kapatid po sa Iglesia ni Cristo. Lahat po yan, lahat po ng relihiyon sa mundo, iginagalang po natin yan. Uh, we show respect to other sects or religions na nakalatag po sa Pilipinas at maging sa ibang bansa po. Lahat po tayo magkaisa para po sa kapayapaan. At maraming salamat po. Uh, sa hindi ko pa po kasama sa munti ko pong channel, uh, paki-subscribe na lang po. Malaking tulong na po yun sa akin at sa anak kong may, uh, may sakit. Maraming salamat po. Maraming salamat sa pagsubaybay. God bless po sa inyong lahat.